Opisyal at hayagang tinanggihan ni Vladimir Putin ang planong pangkapayapaan ni Donald Trump para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Ayon sa Kremlin, hindi titigil ang digmaan kahit sa isyu ng Donbas. Kailangan munang buwagin ang tinatawag ng Kyiv na Nazi regimen bago simulan ang negosasyon para tapusin ang digmaan. Ngayon, inihayag ni Sergei Lavrov, pinuno ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Russia, na sisikapin ng Kremlin pabagsakin ang pamahalaan sa Kiev. At di umano, ito raw ang napagkasunduan nina Trump at Putin sa Alaska noong Agosto. Diretsahang sinabi ni Lavrov, ang tigil putukan at paghinto ng digmaan ay hindi ang napagkasunduan nina Putin at Trump sa Anchorage. Inamin ng Kremlin na hindi lang Donbas ang issue, kundi layunin ng Moscow na alisin ang soberanya ng Ukraine. At kapansin-pansin, nagsimulang ipagpaliban ng Kremlin ang summit nina Trump at Putin sa Budapest. Sa una, sinabi na magaganap ito sa loob ng dalawang linggo. Pero ngayon, diretsahang sinasabi ng Kremlin na walang nakakaalam ng eksaktong petsa. At kahit ang paghahanda, inuulit ko, paghahandang pagpupulong nina Lavrov at Marco Rubio ay kinansela at ipinagpaliban pa ng isang linggo. Pero si Trump naman ay nagsabi na wala siyang pakialam kung gaano karaming teritoryo ang mawawala sa Ukraine. Ang mahalaga, kahit papaano ay matigil ang digmaan na ito. At ang pag-amin na ito ay nagpapakita lang ng lubos na hindi pagkaunawa ni Donald Trump sa tunay na mga layunin ng Kremlin sa digmaang ito. Ang mga subtitle ay inihanda ni Simon, kaya magsisimula ako kay Donald Trump. Ayon sa Wall Street Journal, sinabi ni Pangulong Donald Trump kay leader ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky na hindi mahalaga sa kanya kung saan itatakda ang bagong hangganan ng Ukraine, basta't magkasundo ang Ukraine at Russia sa kapayapaan. Sabi ng mga opisyal ng Amerika, sinabi ng pinuno ng White House sa isang pagpupulong sa Washington na hindi siya nakatali sa anumang partikular na resulta tungkol sa teritoryo. Ang pangunahing prioridad niya ay ang tuluyang pagtatapos ng digmaan. Sinabi ni Trump kay Zelensky na huwag umasa ang Ukraine na makakakuha sila agad ng long-range Tomahawk missiles. Ayon sa mga kausap ng Wall Street Journal, malayo pa rin ang Moscow at Kyiv sa pagtatapos ng digmaan at ang mga isyu sa teritoryo ay nananatiling sentro ng mga negosasyon.
Naniniwala ang Washington na ang issue ay ang Donbas. Gusto ni Putin na mapasaka niya ito, samantalang ayaw itong ibigay ni Zelensky. Sinasabi raw na dito nakasalalay ang problema. Ganito rin sinabi ni Trump, oo, gusto ni Putin. Kunwari, yun lang, sa panipin natin, yun lang ang Donbas. Sa huling pag-uusap nila sa telepono ni Trump, muling hiniling ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia na ibigay sa kanya ang natitirang dalawampu't dalawang porsyento ng teritoryo ng Donetsk Oblast na hindi pa nasasakop bilang kondisyon para sa tigil putukan. Mariing tinanggihan ng Ukraine at mga kasosyo nitong Europeo ang ganitong konsesyon. Sa Kyiv, iginiit nilang labag ito sa konstitusyon at gagamitin ng Moscow ang rehiyon bilang base para sa panibagong pananakop kapag nakuha nila ito. Sa pagpupulong kay Zelensky noong Biyernes, naging matigas si Trump, tumangging tumingin sa mga mapa ng labanan, at sinabi na hindi prioridad ang pagbabalik ng Donbas sa Ukraine. Wala siyang pakialam kung kanino mapupunta ang teritoryong ito at kung gusto ito ng mga Ruso, hayaan na lang daw silang kunin. At bakit daw ayaw itong ibigay ni Zelensky? Si Trump ay umaapela sa katotohanang kontrolado na ng Russia ang malaking bahagi o kung magiging eksakto, pitumpu't walong porsyento ng teritoryo ng Donbas at kailangan pa ng ilang buwan para masakop ang natitirang dalawampu't dalawang porsyento. Ayon kay Trump, na siyempre ay binulungan ni Putin, ilang buwan na lang daw at siguradong masasakop na nila ang natitirang bahagi ng Donetsk Oblast. Dito, malaki ang pagkakamali ni Trump. Mahigit sampung taon nang hindi nakuha ng mga Ruso ang teritoryo ng Donetsk Oblast. At sa kabila ng pagpapanatili ng, aba, pag-asa. Buti na lang, hindi kailangan ng bawat isa. Pera naman mga kaibigan, hindi pa. At maghintay pa. Hindi ako bumabati. Ang patuloy na sakit ay babala sa atin, lalo na sa mga abogado. At una sa lahat, mahalaga. Mga babae, lumapit kayo sa... Walang naabot na seryosong layunin, pero napakalaki ng naging kapalit kumpara sa maliit na pag-usad. Ayon sa pahayagan, mula simula ng malawakang pananakop hanggang Enero ngayong taon, walong daan at pitumpu't pitong libong sundalo na ang nawala sa hukbong Ruso. Dalawang daan at dalawamput walong libo dito ang namatay. Pero pagsapit ng ikalabintatlo ng Oktubre ngayong taon, tumaas na ang bilang ng halos animnapung porsyento, umabot na sa isa milyon apat na raan at tatlumput walong libo, kabilang dito ang apat na raan at walumpung libong mismong napatay na mga Ruso. At ngayon, hayagang nilait ng Kremlin si Donald Trump na humihiling na itigil ang digmaan sa kasalukuyang linya ng labanan.
Hindi titigil ang Russia sa labanan sa Ukraine hanggat walang komprehensibong kasunduang pangkapayapaan, ayon kay Sergei Lavrov, ministro ng Ugnayang Panlabas ng Russian Federation. Binanggit niya na ang ganitong paraan ay tila sumasalungat sa mga napagkasunduan nina Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos at Vladimir Putin sa Alaska. C P mula kay Sergei Lavrov. Ngayon, naririnig na mula sa Washington na kailangan agad tumigil, huwag nang pag-usapan pa ang iba, at hayaan na lang daw ang kasaysayan ang humusga. Ang biglaang pagtigil ay nangangahulugan ng paglimot sa mga pangunahing dahilan ng sigalot na malinaw namang naunawaan ng administrasyong Amerikano nang maupo si Donald Trump. Ayon kay Lavrov, matapos makausap si Putin, ipinahayag ng pinuno ng White House ang suporta sa pangmatagalang kapayapaan at tinanggihan ang ideya ng agarang tigil putukan na walang patutunguhan. Ngunit ngayon, tapos na ang lahat ng iyon. Sinabi ni Lavrov na sinusubukan ng mga Europeanong taga-suporta ni Zelensky na hikayatin ang mga Amerikano na baguhin ang kanilang posisyon at itigil ang pagtutulak ng pangmatagalang kasunduan. Sa pananaw ni Lavrov, ang agarang tigil putukan ay magreresulta sa karamihan ng Ukraine na ayon sa kanya ay mananatili sa ilalim ng pamumuno ng rehimeng Nazi, na siyang tingin ng Moscow sa pamahalaan ni Vladimir Zelensky. Ipinaliwanag ni Lavrov na ang tigil putukan ay hindi lang magpapalakas sa sandatahang lakas ng Ukraine ng armas, kundi mag-uudyok din ng teroristang aksyon gaya ng pag-atake sa sibilyang infrastruktura ng Russia. Kayo namang mga Ruso ang nagsimula ng digmaan at tinatamaan pa ang sibilyang infrastruktura. Bakit ka lang nakaupo at nagrereklamo? Lavrov, ito ang realidad ng Kremlin sa inyo. Dagdag ni Lavrov, iginigiit ng Moscow ang non-bloc neutral at walang sandatang nuklear na Ukraine. Ibig sabihin ay tumatanggi itong sumali sa NATO. Nakikita ng Kremlin ang genocide ng mga Ruso at nagsasalita ng wikang Ruso sa Ukraine. Kaya layunin ng Russia na itigil ito bilang tugon sa mga pangunahing dahilan ng digmaan. Kamakailan, iminungkahi ni Donald Trump sa Russia at Ukraine na itigil ang labanan sa kasalukuyang linya at magkasundo na lang sa ibang panahon. Ibig sabihin, ang pinakamahalaga ay mapatigil ang digmaan. Sinabi niya na hindi pa nagkakasundo ang dalawang panig sa isyu ng teritoryo, pero posible pa rin ang kasunduan sa hinaharap. Kasama na rito ang tungkol sa Donbas, na di umano'y iginigiit ni Putin na ipasa. Sabi ni Trump, hayaan na lang daw manatiling hati ang lugar gaya ngayon. Sa tingin ko, pitumpu't walo porsyento ng teritoryong ito ay nasakop na ng Rusya. Sinuportahan nina Zelensky at mga lider ng Europa ang panawagan ng presidente ng Amerika na i-freeze ang digmaan sa frontline para sa dagdag na pag-aayos. Sa Kremlin, sinabi nila na ang Rusya ay tutol pa rin sa ganitong opsyon dahil mahalaga raw sa kanila na makamit ang kanilang mga layunin na alam naman ng lahat.
Ibig sabihin, sa totoo lang, sinabi ng Kremlin ngayon kay Donald Trump ang ganito. Donald, maintindihan mo na sana hindi lang tungkol sa Donbas ang usapan. Kahit na mapilit mo sa kahit anong paraan ang Ukraine na isuko ang buong Donetsk na rehiyon, hindi nito mapapatigil ang digmaan. Dahil malaking bahagi pa rin ng Ukraine ang nananatili sa ilalim ng pamumuno ng lehitimong halal na pangulo na si Volodymyr Zelensky. Pero ayaw ito ng Kremlin. Kaya magpapatuloy ang Kremlin sa digmaan hanggang mapatalsik ang lehitimong gobyerno at maitayo ang puppet government sa Ukraine. At ang puppet na gobyernong ito ay tuluyang ilalagay ang Ukraine sa paanan ng Moscow. Ito ang pangunahing dahilan ng krisis ayon sa Kremlin. Direktang sinabi ni Lavrov na hindi titigil ang Russia hanggang mawalan ng soberanya ang Ukraine. Kaya naman, lahat ng sinasabi ni Donald Trump na ang hinihingi lang ni Putin ay ang Donbas ay puro kalokohan. Hindi talaga tungkol sa Donbas ang usapan at mismong mga Ruso na ang nagsasabi nito sa publiko. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang episode. Yan lang. Ingat kayo. Paalam.